Sa gitna ng photo op eksena, biglang may padrama ang isang fanay na di umano'y tinulak ng kapatid ni Asia Songbird Regine Velasquez. Pero wait lang, hindi pala ganon ang peg ayon sa mismong diva. Nakakaloka ang reklamo ng isang fanay na naganap sa isang meet and greet event. Ang kwento raw, habang nagkakagulo sa photo op kasama ang reyna ng birit na si Regine Velasquez Alcasid, bigla raw siyang itinulak at ang tinuturo walang iba kundi ang kapatid ni Regine na si Diane. Pero syempre, hindi papayag si Songbird na walang laban ang pamilya niya. Sa kanyang pandal sa ex, bonggang depensa agad si Regine. Hindi kay tinulak ng kapatid ko! Say niya. <laughs> Mali raw ang hinala ng fanay at nadala lang siguro sa siksikan at kilig sa event. Chika pa ng mga Marisol sa paligid, baka naman nasyokot lang ang ate girl sa dikitan levels. Kasi nga naman, saan ka pa? Asia Songbird na yan. Tapos, selfie mo pa. Kaya ayon, maling akala lang daw ang tulakan issue.
Oo, at saka ano, parang madaling araw na siya. Parang hindi mo na ma-accommodate din lahat talaga ng gustong magpa-picture. May mga artista rin talaga kung hangga't maaari, 'di ba, 'pag nagpa-picture sila, kung magkakagrupo naman sila, sabay-sabay na sila.
Ganun, actually, ganun ginagawa ng mga artista na huwag na po isa-isa, sasabihin natin, sabay-sabay na, correct.
Gano'n ang nangyayari. Oo, para ma-accommodate, oo.
Lalo kung magkakasama naman kayo, pero di kayo magkakasama, okay lang gugusin nyo isa-isa. Pero dun yata nangyari sa, di ba, sing concert nila ni ano,
Kaya yung iba oo. Oo. Eh, so hindi naman daw pala tinulak, 'di ba?
oo,
Siyempre ano, sa pagtatanggol ni Regine sa kanyang kapatid, mapapasama naman yung kapatid niya siyempre, 'di ba?
Regine. Si Diane, pero si Diane, may naririnig ko before kay Diane, if naalala mo, di ba?
Oo, si Diane. <laughs> Oo, oo.
Pero ako naman I doubt na gagawin yun ni Diane dahil alam naman natin kapag ka ginawa mo yun, magre-reflect yun sa kapatid niya kay Regine, di ba?
Oo. Correct, correct.
Pero at least, ayan, nilinaw naman ni Regine. Siyempre, to the rescue siya sa kanyang kapatid na si Diane. Ayan po, wala po nangyaring tulakan eh. Siguro marami nga talagang tao na gustong magpa-picture kay Asia Songbird, kaya nagsisiksik-siksik. Piling niya, eh baka nandun si Diane. Baka piling niya, nabudol-budol ganun, natulak, di ba? Pero yung po, at least nilinaw ni Regine, wala po nangyaring ganoon, di ba?
Oo. Yes. 'Pag may mga ganyang issue talaga ano, eh, 'di ba dati mananahimik ka lang 'di ba para mamatay na yung issue. Pero iba talaga din ang labanan sa social media, 'pag nagka-issue ka, talagang mas maganda talaga na sagutin agad para mamatay kaagad yung issue.
Oo. Kaya, yan ang mga, di ba, yung nagagawa ng social media. Unlike before, walang ganun eh, di ba?
Mm. Yes.
Misa, eto na po, mga artista, napapagtanggol na nila kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang social media accounts.